Ay sauce, nagnanamanan apo. Alright, mga kamandirigma. Isa pong mapagpalang araw ang aming handog sa inyong lahat. Dahil na-prepare na yung mga sangkap na ating kakailanganin, ay pwede nang umpisahan yung pagluluto sa pagpapainit muna ng mantika. Unahin na igisa yung bawang, sunod ang sibuyas. Pagkalabas na ng aroma, isunod yung okra at talong. Halo-haluin. This time, isunod naman yung sigarilyas. Isunod naman na ilagay yung mga tirang dilis at saka bangus. Ihalo natin yan para hindi sayang. Natira yan kaninang umaga. Lagyan ng paminta. Saka halo-haluin. Gata. Pwede nang isunod na ilagay yung gata. Halo-haluin bago lalagyan ng kunting tubig para moisture. Sigurado yan, yung mga batang hindi mahilig sa gulay ay makakakain nito. Lalo't masarap talaga yung ulam na may gata. Masustansya pa. This time, sitaw naman ang ilagay natin. Paluto na rin yung pangpares natin dito, yung lieg. Lieg ng manok, inadobo, igang-iga. Sarap! Ngayon, timpla natin ng asin.
Dahil tama na yung timpla, ilagay natin yung finale na gulay. Iyon yung malunggay. The best yung mga gulay natin. Papakatas lahat. Pakuluan lang ng isang minuto at pwedeng pwede na. Abay, ano pang hinihintay natin? Kain na tayo!